Magandang gabi po.
Magandang gabi po.
At sa mga tao rito. Ito po yung katanungan kong pang-araw-araw na lagi kong nakakadebate yung aking kasamahan. Siguro to ay sabihin ko na yung ito yung taga-Iglesia ni Cristo. Ano, sa halos araw-araw po yung aming pinag-usapan, yung katauhan ni Kristo. Kumbaga'y tao o Diyos. Sabi nila, saan mo mapapatunayan at mababasa sa Biblia kung si Kristo ay bahagi ng Diyos?
Bahagi ng Diyos?
Ibig sabihin, Diyos.
Oh.
Ito ba ay Diyos? Sa pong
Ang dai-daing Ang dai-daing Biblia, ang dai-daing talata.
Biblia. Sa Lumang Tipan daw. At sa Bagong Tipan.
Ay, hindi. Ay, kahit saan pwede. Bagong Tipan, sa Lumang Tipan, nakasulat yon. Maraming talatang nagpapatunay na si Kristo ay Diyos. Pakinggan nyo ha, uno-uno ng Juan.
Nang pasimula siya ang Verbo, at ang Verbo ay sumasa Diyos, at ang Verbo ay Diyos.
Ito rin.
Ito rin ng pasimula'y sumasa Diyos.
Ang pagkakasalin niya sa Tagalog, ito rin ang pasimula sumasa Diyos. Ano? Yung salitang sumasa Diyos, iba po ang nakasulat sa Greek. Sa Greek ang nakasulat, ito rin ang pasimula ay kasama ng Diyos. Oh, pakinggan nyo, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. This was in the beginning with God. Ayan. All things were made through Him, and without Him was not anything made that was made. Maliwanag yon. Nang pasimula ay ang Berbo, ang Berbo'y kasama ng Diyos, at ang Berbo ay Diyos. Ito rin ang pasimula'y kasama ng Diyos. Paano kasama? Asan ba yung Berbo? Tuloy natin sa 18. Sige.
Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya.
Siya pala, yung Berbo na tinatawag na anak, siya ay nasa sinapupunan ng Ama. No man hath seen God at any time. The begotten Son, Which is in the bosom of the Father. Nasa sinapupunan siya ng Ama nung pasimula. Kumbaga, para si Eva. Nung umpisa, na kay Adan si Eva eh. Bahagi ni Adan si Eva. Kinuha lang si Eva sa tadyang ni Adan, ginawang individual.
Sa makatuwid po, kung baga ito ang Diyos, parang hinugot yung Diyos anak, nilabas niya.
Yung nasa bosom, nasa kanya sinapupunan, Inilabas niya.
Inilabas niya ngayon.
Ang katunayang inilabas niya, pakinggan nyo. 8.
Inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang lakad, bago pinasimulan ang kanyang mga gawa ng una. Ako'y nalagay mula noong araw, mula ng walang pasimula. Bago nalikha ang lupa, ako'y nailabas.
Before the earth was created, I was brought forth. Ako'y nailabas.
Kasi sabi nila, yung inailabas, salita raw ng Diyos yun.
Alin?
Salita po. Yung karunungan, sinasabi nila.
Ipinanganak eh. Yung salita, hindi ipinanganganak, sinasabi yun. Ipinanganak eh. I, the Lord, possessed me in the beginning of His ways, before His works of old. Tama? Basahin ko, kapatid, ha? Huwag kang paloloko. Sabihin, sinalita. Sinalita. Palagay mo, sinalita. Eh, di meron na. Pagka ba sinalita mo, meron o wala? Siyempre meron. Yun ang panluloko ng iba eh. Pero hindi ganon, hindi tayo papayag doon. Hindi ganon na nakasulat eh. Ang sabi ganito, "The Lord possessed me in the beginning of His ways, before His works of old. I was set up from everlasting." Mula nung walang pasimula. From the beginning or ever the earth was, when there were no depths, I was brought forth. Ako'y nailabas. Ayon. When there were no fountains abounding with water, before the mountains were settled, before the hills was, I brought forth. While as yet He had not made the earth, nor the fields, nor the highest part of the dust of the world. When He prepared the heavens, I was there. Nang kanyang likhain ng langit, nandoon ako. O, salita ba yon? Hindi naman salita, nandun nga siya eh.
Sabi pa nila, baka yun ay kerubin daw.
Alin?
Yung kasama niya, yung
Oh, hindi. Nakasulat dito kung sino ito eh. Oh. I, wisdom, dwelleth in prudence. Akong karunungan ay nagtumatahan sa kabaitan. Siya yung nagsasalita rito, yung karunungan eh. Eh, sino ba yung karunungan na yon? Pakinggan mo ha, sa 11:49 ng Lucas.
Kaya nga, sinasabi naman ng karunungan ng Diyos, magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at mga apostol.
Sino nagsugo sa mga propeta at mga apostol? Ang karunungan ng Diyos. Eh, sino yung karunungan ng Diyos na nagsugo sa mga propeta at mga apostol? Diyos ng Mateo. Ang pangalan nga
Ang pangalan nga ng 12 apostol ay ito. Ang unay si Simon na tinatawag na Pedro at si Andres na kanyang kapatid, si Santiago na anak ni Zebedeo at ang kanyang kapatid na si Juan, si Felipe at si Bartolome, si Tomas at si Mateo na maniningil ng buwis, si Santiago na anak ni Alfeo at si Tadeo, si Simon na Cananeo at si Judas Iscariote na siya rin sa kanya'y nagkanulo. Ang 12 ito'y sinugo ni Jesus.
Sino nagsugo? Si Jesus. Eh, sino ba nagsugo? Sabi dun sa 11:49, sinasabi ng karunungan ng Diyos, magsusugo ako ng mga apostol at mga propeta. Eh, sino nagsugo sa mga apostol at propeta? Si Jesus. Therefore, si Jesus nga ang karunungan ng Diyos. Tama, hindi? Ang katunayan, basa, 1:24.
Ngunit sa kanila na mga tinawag, maging mga Hudyo at mga Griego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at ang karunungan ng Diyos.
Oh, sino sa karunungan ng Diyos? Si Kristo. Yun ang karunungan na yun ang nagsasalita rito. Na bago pa nilalang ang langit, ako'y nailabas. O, de si Kristo yun.
Sa makatuwid daw, kung ang Diyos daw si Kristo, ilan ang Diyos? Sabi nila.
Ano naman ang problema ron?
<laughs> Kasi mangyayari tuloy, parang dalawa raw ang Diyos.
O ano kung magkadalawa, ano kung magkatatlo?
Sabi ko
Meron ba sinasabi sa Biblia, bawal ang dalawang Diyos?
nga, napakinggan ko sa inyo, maraming ang Diyos.
Maraming ang Diyos eh.
Oo.
Maraming Diyos. Ang Diyos tumatayo sa kapisanan ng Diyos. Siya'y humahatol sa gitna ng mga Diyos. Sabi noon. At sabi ng Diyos, lalangin natin ang tao. O di meron siya kasama. Kaya nga lalangin natin eh. Hindi naman sinabi ng Diyos, ako mag-isa lang, lalalangin ko ang tao. Hindi naman ganun eh. Sabi niya, lalangin natin ang tao. Di may kasama. <laughs>
Okay po, okay po.
Salamat.